Ang pinagkaiba ng mahirap sa mayaman. Nag-private school ka, nag-public school ako. Parehas lang tayong nag-graduate sa high school. Nagtatrabaho ako sa bukid samantalang ikaw ay sa bangko. Parehas tayong kumikita para sa pamilya. Nagising ka sa malambot na kama, ako naman sa banig. Ngunit pareho tayong may kapayapaan sa pahinga sa gabi. Ang mahal ng outfit mo. Sa akin, ukay-ukay lang. Pero parehas pa rin tayong nagko-cover ng ating kahubaran. Tumingin ka sa orasan na Rolex. Ako naman ay sa wall clock, pero hindi naman nagbabago ang oras. Ang pagkain mo pang mayaman, ako naman pang mahirap, pero parehas tayong nabubusog. Sumakay ka sa sarili mong sasakyan. Sumakay naman ako sa tricycle. Minsan, habal-habal o kaya naglalakad. Pero parehas tayong nakakarating sa pupuntahan. Yung cellphone mo, flat screen na iPhone. Ang sa akin ay keypad, pero parehas na makapag-text at matatawagan. Ang buhay ay hindi isang kompetisyon. Ang kaligayahan ay hindi nagmumula sa lahat ng bagay. Maging masaya tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Kasama ang mga mahal sa buhay at walang mga sakit. Walang permanente sa mundo. Lahat nagbabago. Lahat nawawala. Kaya kung ano ang meron ka ngayon, ay i-enjoy mo lang. Lahat ng bagay ay hiram lang maging ang ating buhay. Maging mabuti sa lahat ng walang dahilan. Maging mapagkumbaba, piliin ang kapayapaan, katahimikan ng puso't isipan. Minsan lang tayo may pagkakataong mabuhay sa mundo. Piliin na natin maging masaya at walang tinatapakang tao. Follow, react, and share to my video and reflect on it.
Bukas ka, huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan.